Okay, good day mga tol. Welcome back dito sa ating munting channel. Nandito tayo ngayon sa may Shelflife Riverbanks Marikina. At ayan, marami tayong on sale ng mga footwear dito, especially mga lifestyle shoes tong mga nandito, eh, karamihan dito mga tol. Kasi sa store ng Shelflife mga tol, ang makikita mo dito is mga mapoporma o pamorma o yung mga pang lifestyle nga na mga sapatos sa iba't ibang brands. So tingnan muna natin ang konting b-roll mga tol, yung mga shoes nila dito.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win. I'll take a stab, I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Adidas Noah Adria 4,060 pesos. Canvas material naman to mga tol. At ang forma din nito, astig oh. Dito sa harap ko mga tol, may hindi ako familiar na brand dito. Ito, brand Black. US brand yata siya mga tol. So ito, may nakita ko ditong kagaya nito, running shoes o lifestyle shoes ba to? Astig nito, tapos lightweight shoes with Vibram Tech na rin, no. Tapos 5,250 pesos siya. Tapos yung isang kulay niya, black. And baka matripan nyo to, oh. Maganda rin.
Lightweight pa. Para siyang running shoes na social. Ano yung mga tol? Sorry, hindi ko kasi familiar masyado yung brand. Pero ang ganda talaga mga tol. Stig. Tapos ito, nakita natin to kanina dun sa may B-roll natin. Wala pa ring price mga tol, no? So, ganda talaga nito. Marathon Tech ng Adidas, 2,600 pesos na lang. Ultra Boost naman to. Ultra Boost 19. So, 12,000 pesos yata yung original price niya. Pero dito ngayon is 4,000 pesos na lang. So, size, ano to? 9 US men's. Okay, Nike Dunks na naman tayo mga tol. Ito, 4,126.50. Yan, sa fan ng mga Nike Dunks. Yung high cut. Ito, marami tayong nakikitang may Dunks dito na high. Ayan, yung mga yan, oh. Yan, hanggang dun, mga high cut na Nike Dunks. Tapos yung colorway, ayan, nakita niyo naman sa B-roll yung iba kanina. So, ito, 3,600 pesos. Isang Adidas lifestyle shoes na naman. Ang forma nito, simple lang pero ang ganda. Akala ko kanina ZX Flux. Adidas Gazelle 85, 4,550. Yan, sa fan ng mga ganitong formahan, Adidas Gazelle. Meron pa tayong ganitong colorway dito mga tol. Tapos sa tabi niya, Gazelle din yata to. Ay, hindi siya Gazelle. Parang kamukha lang, pero astig din. So, walang price eh. Forum ba to? Ito medyo pricey pa. 8,400 pesos. Adidas Forum, tama ba mga tol? Adidas ZX22 Boost, 3,250. Ito, mukhang pambabae siya. Tapos naka-boost technology na rin siya sa midsole niya. Pero parang encapsulated ng EVA foam na to. Yan. Pero syempre astig pa rin kahit pambabae colorway. Ang ganda sana nito, oh, Adidas Campus. Kaso walang price mga tol eh. Oh, kahit yung original price wala din dito eh. So magkano lang kaya to? Astig din oh. Ito mga tol, oh, trek shoes. Adidas Hyperturf, 4,500 pesos na lang, dating 7,500. Astig nito oh. Ito first time ko lang nakakita ng ganito, oh, Forum na may boost. Gears for Futuristic Teenagers. Ito ang Adidas Forum LHM, 6,000 pesos na lang siya ngayon mga tol. Astig oh. Tapos naka-boost technology. Kasi karaniwan hindi ganito yung midsole ng ano eh, mga Forum. Pero ito kasi collab shoes to. Tapos basta astig ang forma nito. Okay, tama na muna mga Adidas. Nike shoes naman tayo ulit mga tol. Ito, 3,958 pesos. Isang Air Max na Nike. Yan, baka matripan nyo to dito. Yung mga Vans na nakita natin kanina sa B-roll. And ngayon, silipin na nga rin natin mga tol yung pricing nila. So, price nitong isang to ay 3,799.20. Half cab, suede ng Vans. Tapos yung katabi niya, isang colorway, ganun din yata yung price. 5,398 mga tol. So, ayan. Half cab pa rin, suede upper, tapos, uy, dime. Ayan.
Stig oh. Sa mga fan ng Vans, marami pa kayong options ng Vans dito. Low cut tsaka high cut, may mga nakita tayo dito. Ayan. Ito naka-regular price yata ng 4,408 pesos. Ayan. Vans pa rin. And ito, Vans pa rin. So, kanon lang to. 3,399 pesos. Stig oh.
Well, folks, it's time to kick it old school. So you can feel cool. <laughs> Give it to me, baby. <laughs> Oh, baby. <laughs> Yeah.
Kung ngayon ka lang nadaan sa channel kong ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe, hit mo yung bell icon at like button parang tulong mo na rin sa munting channel kong ito tol. Maraming salamat.
4,557 pesos. Yung mga Nike ACG na ganito, na merong iba't ibang colorway. Yan yung isa. Tapos ito yung isa, black. Triple black mga tol. Tapos price, ganun din yata. Check natin. Yan, same price lang, 4,557 pesos. Tapos ito yung isang colorway niya, ganun din kaya yung price. Ito mas mura, 4,257 pesos. Yan. Ito, trek shoes din ng Nike. ACG pa rin mga tol, 3,717 pesos. Okay. So ayan, kung naghahanap ka ng Nike trek shoes, meron pa tayong ganito dito. Ayan, isa pang colorway. Hindi ko sure yung model eh, pero para siyang kamukha ng blazer na yun na walang price. Canvas yung upper material niya, tapos high cut, syempre kitang-kita na. And price is 2,697 pesos lang. Ito, yung isang colorway niya naman ganito. Beige ba to o pink? Kasi yung lighting iba kulay eh. So para siyang beige. Price siguro ganun din. Walang naka-attach na price eh. So baka trip mo yung Vapor Max. Meron pa tayong ganitong Vapor Max dito. 5,322.50. White, red. Sa mga fan ng Air Force One ng Nike, meron tayong 3,822 pesos dito. Yung ganitong colorway. Yan. 5,876.50. Nike Air Force One pa rin mga tol. Stick pa rin oh.
Ito hindi naman ACG pero trek shoes pa rin ng Nike. Pero yung price niya, magkano kaya? 6,226.50 naman to mga tol. Ito, isang colorway. Stig din naman. Ang kagandahan nito, lightweight naman to kumpara dun sa ACG na nakita natin kanina. At isa pang colorway mga tol. Ito. Ito mas mapormang colorway na to. Price is 6,226.50. Ito, nadaanan natin to kanina, 5,526.50 yung Nike Huarache na kagaya nito. Ito yata yung latest version ng Huarache ng Nike. Yan, mas pinasimple na siya para mas maporma. Tapos colorway available, ito lang yung nakikita ko dito mga tol. So again, sa mga fan ng Nike Dunks, meron tayong ganitong klaseng Dunks dito with icy bottom mga tol. Yan. Tapos price nito, nakasale na siya ng 5,316.50. Balik tayo sa Vans mga tol. Ito 5,098.50 na lang from original price of 8,498 pesos. Canvas upper ng Vans. Tapos ito. So yan. Again, nakasale na to. 5,098.50 na lang. Ito yung kamukha nung isang Vans dun sa harap kanina mga tol, na low cut. Ito naman mid cut. Parang half cab ng Vans. So ayan oh. Yung trip ninyo to. Upper is made of suede. Price is 3,399.20. Kung mahilig naman kayo sa colorway ng Army Green, meron din tayong Vans High kagaya nito. O Skate High kagaya nito. 3,599.20 na lang yung price niya, mga tol. Ito, budget meal ng Nike dito, 2,318 pesos. For women's na yata itong gantong Nike. Yan o, stig oh. Parang jeans siya na army green din yung colorway. Kita niyo ba? Kung trip niyo naman yung mga leather type ng Vans, meron tayong mga Vans era dito mga tol. Nakasale na ng 3,898.80. Isang brown. Kagaya nito. You know, simpleng-simple lang. Pang casual wear. Tapos isang white. No? Same material lang sila, tama ba? Same lang. Combination ng suede at saka leather upper mga tol. Parehong leather naman. Dalawang klaseng leather. Ito, medyo madumi lang tong display pero sa stock syempre malinis yun mga tol. 5,497.50 Nike Vapor Max. Siguro pang women's to, maliit na lang yung sizing. Pero astig talaga ng Vapor Max mga tol, no? Ito medyo mabigat tong isang to ha. Ito, price is 5,456.50. Isang Nike Air Max. Not sure sa model mga tol. G-Tech.
Astig oh. Tapos yung ganitong Air Max, ito yung bihirang-bihira akong nakikita. Air Max, tama ba? 90 ba? O 85? Nakalimutan ko mga tol. 6,926.50. Ganda nito oh. Tapos isang colorway niya nandito sa baba. Ito, classic colorway. Black, white, and red. Kaso walang price. Ang ganda nito, no? Pogi shoes, mga tol. Ito, 1 cent Foamposite Classic Nike. 8,746.50, mga tol. Yan yung Foamposites. Yung early 90s, sumikat to mga tol. Tapos meron tayo ditong branding ni Penny Hardaway. Yung 1 cent. Stig pa rin, no? Ito, 5,176.50 Nike Air Force 1 Triple White. Sa mga fan ng Air Force 1 again, meron pa rin tayo dito. So yun mga tol, siguro hanggang dito na lang yung vlog natin for today dito sa may Shelflife Riverbanks Marikina. And shout out ko lang sila sir, sila madam. Ayan, yung mga boss natin dito. And yan. Tapos, ayan, may mga ilan tayong customer dito na pumasok. At actually, kanina pa may mga customer dito. Yan, kung gusto niyo pumunta dito, nasa Riverbanks Mall lang to. Sa ground floor lang naman, no. Katapat nito yung store ng Fusion. Ayan, nasa kabila. Malapit lang to sa entrance ng mall mga tol. So, ayan. Sa harap nito, meron ding sale event ng brand ng apparel, yung Lee, Babson, RRJ. Yan, makikita nyo agad yan mga tol. Nasa hallway lang naman. So, again, shout out Shelflife Riverbanks Marikina. And sa inyo mga tol na hindi pa nakasubscribe sa munting channel kong to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like at hit nyo yung notification bell para updated pa rin kayo sa mga vlogs kagaya nito at iba pa dito pa rin sa munti kong channel. So, good day, God bless, and kita-kits sa mga susunod nating vlogs mga tol.